Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video ay magluluto ako ng monggo with pork buto-buto. Ayan na guys, at pinakuluan ko na ang buto-buto kasama ng monggo. Ayan. At maya-maya pagka naluto yung munggo, tsaka ako siya igigisa at pag lumambot na yung buto-buto. Kaya hayaan ko lang muna siyang lumambot. At habang pinapalambot natin ang buto-buto at munggo, tara at kumuha tayo ng pansahog na ampalaya. Meron din ako dito guys, chicharon. Lalagyan ko rin siya ng chicharon. Tara at manguha tayo ng ampalaya. Tara na guys, at manguha tayo ng ampalaya. Ayan sa banda dyan, ano, namamatay na yung ampalaya ko. Ayan, sa init. Ayan guys, ang aking ampalaya. Tara na at manguha.
Doon naman ako manguha sa kabila mga guys at medyo malapit na siyang mamatay. Kukuhanin ko na siya gawa ng init. Kaya maano rin yung mga pananim. Papalitan ko na uli siya ng panibago. Meron ako dito pero hindi pa siya pwedeng kuhanan. Ayan, bagong ano yan. Bagong tanim ko yan. Nilipat ko lang. Kasi yung mga uod din, ang bilis din ng makaubos ng dahon din. Ayan. Medyo maganda-ganda yung dahon niya. Kaya lang bagong tanim ko pa lang yan. Di pa pwedeng kuhanan. Tara, doon tayo sa kabila manguha. Ayan na siya mga guys. Tama na yan para hindi naman masyadong mapait. May isa naman siyang bunga.
Yan na guys, at luto na ang monggo at malambot na rin yung buto-buto, kaya gigisa ko na siya.
Kayo naman, mga bata.
Yan, pwede na siyang igisa.
Eight, nine, ten,
Ayan guys, at magigisa na ako. Lagyan natin ng oil,
eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight,
yung bawang, sibuyas, at ang ating monggo. Ayan, at isasalin ko na lang sa kaserola yung aking ginisa. Ito natin. Lagyan natin ng patis.
seventy-one, seventy-two, seventy-three, seventy-four, seventy-five, seventy-six, seventy-seven, seventy-eight, seventy-nine, eighty, eighty-one, eighty-two, eighty-three, eighty-four, eighty-five, eighty-six, eighty-seven, eighty-eight, eighty-nine, ninety,
At lalagyan ko siya ng Knorr pork cubes. Pandagdag lasa.
ninety-one. Count it.
At ilalagay ko na ang chicharon.
The answer is fifteen. There are fifteen flowers. Let's try to count it again. twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four.
Ilagay na natin ang ampalaya
There are twenty-four cupcakes. How many donuts are there?
at yung dahon.
Children, can you count it?
Ayan lang natin maluto guys ang mga dahon. Dahon ng ampalaya.
Eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, seventeen. Ano pa?
Ito na guys ang ating ginisang munggo with buto-buto. Ayan na, luto na.
Teacher Aya Online Tutor. Hello, children! Are you ready for another W? I
Mama, ano ito?
Ito ang ating kilay. Kilay. The word E A R S. Your turn to spell, children.
Ayan na ang ating ginisang munggo with buto-buto at chicharon.
In Tagalog, ito ang ating
Ating
ilong.
ilong.
Hanggang dito na lamang guys. Thank you for watching. See you on my next video.
Let's spell the word
Bye-bye!
heat.